Well, ang Pangulong uh, Ferdinand Marcos Junior po nagsabi talaga, we are the Philippines is ready uh, to extend any help or assistance, ano po.
Yes.
Uh,
Opo, napaabot na po natin 'yun sa pamahalaan ng ha Japan.
mm. Okay, that's good. At uh, yung pong uh, ika nga mga kababayan naman po natin, pwedeng makipag-ugnayan din direkta sa ating Philippine Embassy sa Japan.
Yes. Yes. Yes, of course, of course, puwede po. Ang na-post na po kami ng advisories nung the day that it happened para po makita po nila through our Philippine Embassy website, yung website din po ng Consulate Generals natin sa Nagoya at Osaka para po ma maabot nila kami, lalo na rin po yung mga ating kababayan na nandito sa Pilipinas na baka nag-aalala about their, ah, kab ang mga kamag-anak po nila na nasa Japan.
Mhm. Mhm.
Puwede po nila tayo ma-contact through our website, nandun po ang mga hotline natin at mga social media accounts.
Mhm. Mhm. Okay.